ganda dito ah. Galing ng Lorna ka. Tingin-tingin pa tayo. This is the market during Sunday. Ang galing. Filipino community. Ang galing. Oh. Ang galing naman dito. Ayan, mga sili. Malunggay. Sitaw. Ay, ang galing. Ang lakaw. Oh, may ano tindahan karinderia <laughs> may karinderia si ate ito ukay ukay hindi ito ukay ukay

Yan, doon sa may simbahan. Taki, ito yung nabili ko. O, 15 pieces na hipon. Alam nyo magkano yan. 15 euro. Wow. Oh, 15 pieces. Grabe, napakamura. Nagdagan ko pa ng asin. Tapos, yan, balot. $2.50 each. Balot yan. Tapos, kina pa. Hmm. Maliit pala. Tapos, suman. O, oh, yan, suman. Tsaka, salted egg. <laughs> Yung suman nila. Muron ba yun? Yung may chocolate yata sa ano sa gitna. Tapos, kutsintahan. yan, sarap. Tapos, hindi pa ako ng ano, adobo. Adobo with rice. Pinaubos na ni ate sa akin yung karne. May dalawang itlog yan. Tapos, ano, Ooh, pork adobo. And then pansit. Tsaka respaldo para kay mister. Mm, grabe doon. sarap mamili. Parang nasa Pilipinas. Thank you guys for watching.